Nahihirapan ka ngayon at humahanap ka ng kasagutan at kasalukuyang nasa isip mo na yung parang sumuko. Bakit hindi natin consider o panoorin itong video ito mga utol? Dahil dito, malalaman natin yung pinaka parang hindi halata o negatibong senyales ng ex mo ay apektado rin. Umiiyak, namimiss ka, at mahal ka pa. Ito nga madalas yung sinasabi natin na pagkakataon na maaari pa rin siyang bumalik sa atin mga utol kung ito po ay nakikita natin. Madalas kasi mga utol, kung hindi ka knowledgeable dito, iisipin mo ito po ay red flag. Ito po ay negative. Maaaring kung ito po ay na-experience mo, ito rin po yung maaaring mag-trigger or magbigay sa'yo ng conclusion na ang ex mo ay hindi na babalik dahil nga sa kanyang ginagawa. Pero today mga utol ay maiintindihan natin ng lubusan. Importante rin kasing mapanood at malaman natin dahil kung halimbawang ito po ay maiintindihan nating mabuti, ito pala ay isang senyales ng ex mo ay nararanasan ang pag-uusapan natin. Naturally kasi mga utol, during a breakup, alam natin na may tinatawag na isang dumper or dumpy. Kung kayo po yung dumpy, ibig sabihin kayo po yung magiging fixer. Kayo po yung mag-aayos. Ang ex mo mga utol ay magiging destroyer. Bakit? Parati ko sinasabi na kung halimbawa kayo po ay nasa breakup, meron kayo mga emotional struggles, mas makakabuti sa iyo, utol, kung halimbawang ang relationship ay negative or wasak. The reason, kaya po gusto natin yan mga utol, kung halimbawang kayo po ay dumper, dahil syempre mas na-justify natin that leaving this person, breaking up with this person, ay ang pinaka-best thing to do sa oras na to. Kasi, sample, kunyari mga utol, nararamdaman niyang kayo nga po ay positive, physically attractive, emotionally stable, or yung talagang secured ang pakiramdam niya mga utol. Tapos break up kayo. Natural medyo mahihirapan siya kasi magkakaroon po siya ng mga panghihinayang o regrets or doubt sa kanyang ginawa. So basically, mas gugustuhin po niya yung wasak kayo mga utol, di ba? Kaya nga madalas sinasabi ko sa mga vlogs or sa mga coaching session ko, kung kayo po ay masisira, hindi maliligo, magpapakawasak, magpapakadurog, mas gusto ng ex mo yon. Kasi mas nagkakaroon po siya ng tinatawag nga po na justification. Halimbawa mga utol, gusto mong mag-aral o gusto mong magtrabaho sa isang place na to. Tapos hindi ka natanggap. Pero itong place na to after 1 week ay gumuho o nasira. O sabihin na nga po nating nalugi. Di ba po mga utol, there's something sa atin, yung ating mind ay magsasabi na buti na lang, di ba? Kasi mas gusto natin yun eh. Ang tawag doon kapatid is justification. Katulad din po ng isang breakup, pag nakikita ng ex mo na ito po ay wasak, Ngumingiti yan, natutuwa yan, kasi pumapasok po sa kanyang kamalayan o isipan na tama ang kanyang naging desisyon. Ngayon, sino ang pwedeng gumawa nito? Tayo din. Kasi pagkalimbawang tayo nga po ay nabubugbog sa mga negatibong aspeto ng breakup mga utol, ay tayo po ay legit at mabilis na naaapektuhan. Yung iba nga po sa atin, nakikipag-away pa, nakikipagsigawan pa, sumusulat pa po tayo ng mga talagang malulupit na salita at pinadadala natin sa ating ex. Dahil nga po masama yung loob natin, naiintindihan ko. Pero hindi natin alam mga utol, literal na natutulungan mo pa ang ex mo sa ginagawa natin. Kaya kung sign sa pag-uusapan mga utol, ay babanggitin ko nga po yung pinakaparang hindi natin napapansin. Ito ay kung patuloy na winawasak ng ex mo yung relationship o yung natitirang connection or breakup ninyong dalawa. Ayos ka ng ayos, sira siya ng sira, gawa ka ng gawa ng paraan, durog siya ng durog. Yun ang nangyayari senaryo mga utol na pinapanik o kinakatakutan natin kasi pumapasok sa isip natin na baka hindi na siya interested. Pero sabi ko nga po, kung halimbawang magiging medyo knowledgeable ka or malalaman mo at maiintindihan mo, mas lalo mo mapapansin na mas lalo pala siyang interested kaya ginagawa niya ito. Tulad ng binanggit ko earlier mga utol, mas okay kasi sa ex mo na kung halimbawang wasak ang relasyon at patuloy ka nga pong nasisira. If you are trying to destroy yourself, hindi ka nagtatrabaho, hindi ka nag-aaral, hindi ka kumakain, hindi ka natutulog. Mas okay yun. Why? It's because justification na naman po yun ng ex mo pag nakikita niyang deserve yung breakup. Pero pag nakikita niya mga utol na kayo nga po ay nagiging better, yung parang lalong physically nagiging attractive, di ba po nagkakaroon po siya ng question mark? Nagda-doubt po siya doon. Nagkakaroon siya ng tinatawag nga po na second thought about his or her decision. Kaya nga po napaka-effective kung halimbawa bigla kayong magwo-walk away. Yung biglang parang ipapakita mo sa kanya na hindi na ako makikipagpatintero at aalis na lang ako dyan kasi hindi ko po pwedeng i-down na sarili ko dahil ito ko, valuable person. Pag ito po ay ginagawa natin mga utol, di ba napapasunod natin yung mga ex? Marami lang po kasi ang takot dito kapatid. Dahil iniisip natin, baka mamaya mabad trip, baka mamaya ma-upset at maramdaman ng ex mo yung consequence, umayaw na siya ng tuluyan. Pero hindi nga po natin naiintindihan. Kung kayo po ay magpapakoach sa akin mga utol, ito po ay ipapaliwanag ko sa mga iba po dyan na naka-experience po ng coaching natin, alam ko naiintindihan niyo po yung ibig kong sabihin. Dahil nga po, the more na may consequence, the more na merong cause and effect, the more na merong tinatawag na disadvantage mga utol na mararamdaman ng ex mo, doon niya lalong makikita ang ating value. Doon pa nga lalong mamomotivate ang ex natin na bumalik sa atin. Kasi syempre, kulang eh. Yung timbangan hindi pantay eh. Yung pakiramdam niya sa buhay niya o haharapin niya mga utol ay parang hindi balanse. So, Lalo na kung halimbawang nasanay ang ex mo na nandiyan ka parati sa kanya kapatid, syempre, dependable siya sa'yo emotionally. Kaya nga mga utol, kung halimbawang nararamdaman mo na patuloy po niyang sinisira, yung tipong parang binibigyan na nga po siya natin ng respeto, positivity, pero ayaw niya. Ang gusto niya sira ng sira, binabadmouth ka, gumagawa ng paraan para tuluyang mag-away kayong dalawa. At pagka nagkasigawan o nag-chat kayo na parang negative ang dating mga utol, ay parang pumapalakpak ang ex mo. Ito mga utol ay senyales na ang ex mo ay apektado rin. Nag-i-struggle, probably nagkakaroon nga po ng doubt sa kanyang sarili. Ang mga kadahilanan o root cause nito mga utol, dahil may feelings pa rin, mahal ka pa rin, namimiss ka pa rin. Kaya lang kailangan niyang gawin ito dahil nga po kailangan nga po niya ng justification. Kaya kung if ever mga utol ito po ay nangyayari, alam ko naman po, I would say siguro 90% sa mga breakup situation ngayon kapatid ay na-experience to. Kasi kadalasan ganun, di ba? Away, di ba? Pag ito po ay nangyayari mga utol, mas maganda mag-radio silence ka. Huwag kang pumatol. Kasi pagka if ever ginawa mo yan, literal na parang tinutulungan mo lang ang ex mo. Literal na parang binibigyan mo lang po siya ng conclusion. Literal na parang binibigyan mo po siya ng push. Ay, iwanan ka na lang kasi nga mainit ang ulo mo, galit ka, wasak ka. Ito yung madalas na nagiging pagkakamali natin dahil nga po sa nakikita at nagiging impression natin sa pangyayari. Pero kumalma tayo mga utol dahil sa totoo lang, alam naman po natin na pagka nagkahiwalay, hindi tayo dapat nagmamadali. Hindi tayo dapat nagpapanik. Kasi lahat ng breakup, in my opinion, ay isang opportunity. Alam natin mga utol, based on my experience as a recovery coach, kahit magkabalikan kayo bukas, alam natin na ito po ay masisira pa rin. Why? Hindi pa po ito makukuha agad-agad na mag-heal ka. Kailangan ng konting panahon. Kailangan ng time mga utol. Kaya hindi po dapat nagmamadali. Bagkus ay mag-focus muna sa improvement. Mag-focus muna dun sa paramdam sa ex mo, yung value natin. Iparamdam mo muna sa kanya yung disadvantage, yung consequence ng wala ka. Nang sa ganon, kung halimbawang kayo nga po ay both magkakaroon na po ng realization, magkakaroon ng connection, or magkakabalikan, magiging okay po ang lahat. Parati kong binabanggit at tinatanong sa mga coaching session ko, gusto mo bang bumalik ang ex mo dahil gusto mo lang mawala yung sakit na nafe-feel mo o gusto mo siyang makasama forever? Kasi kung gusto mo siyang makasama forever mga utol, gagamitin mong opportunity yung breakup na to. Ma-maximize mo muna yan. Magfo-focus ka muna sa development. Gagamitin muna natin yung sitwasyon na to para mag-improve ang both side, para makita niya yung value mo. Dahil nakafocus ka nga po doon sa long-term effect. Hindi yung nasasaktan ako, gusto ko magkabalikan na kami, gusto ko tawagan na niya ako. Kahit nasabihin na natin hindi ka sigurado kung tatagal kayo until next week. Kasi nga po dahil sa sakit. Kaya alisin natin yung panic na yon mga utol at mag-focus po muna tayo sa improvement. Kasi syempre, yun naman po ang importante. Reconnection, improvement, development.